Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ito ay akin lang pong payo o suggestion sa mga Muslim, makatutubo mang Muslim or balik Islam. Pag wala kayong alam, mga brother, tinuturo po ng Allah, magtanong tayo sa nakakaalam. Huwag tayo magbigay ng pasya, huwag tayo magbigay ng komentaryo sa mga bagay na wala kang alam. Kasi dito may nag-comment sa akin ah, na dahil sa tanong na si Abu Sayyaf ba raw ay Muslim, sabi ko Muslim. Nag-comment siya na eh hindi sila Muslim ang Abu Sayyaf dahil hindi sila sumusunod sa batas na, ni Allah. Mga kapatid, hindi ibig sabihin na Muslim ikaw, anghel na ka, na, na hindi ka na magkakasala. Mali po yun. Kasi mayroong mga tao, mga Muslim, nag-isip, ang lahat ng Muslim paraiso. Ay hindi po lahat ng Muslim ay mapasa paraiso. Uh, may mga hadith na ipapakita ko sa inyo dito, mga kapatid. May hadith nga, mga kapatid, na dito sa Sahih Bukhari, uh, volume eight, ito sa hadith number one five five, sinasabi dito, mga kapatid, na mayroong mga, uh, this hadith states that some people will be taken out of fire through the intercession of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They will enter paradise and be called al al al-jahanniyim al-jahan al-jahannamiyin. Mga tao nga taga-impyerno. Ha? Sino yun? Kafir ba yun? Mga Muslim yun. Through the intercession of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the day of judgment, makapasok sila sa sa paraiso. Kukunin sila mula sa impyernong apoy. Sino yun? Mga kafir yun, mga Muslim. Another hadith. Sa Sahih Bukhari, uh, uh, dito naman sa Sahih Bukhari uh, forty-four, hadith forty-four, and Sahih Muslim one ninety-three, sinasabi dito, uh, this hadith mentioned that a person will be taken out of hellfire if they said, there is no God but Allah. La ilaha illallah. Kukunin sila ng Allah pag nakapagsalita sila ng ganan. And a good in their heart, even a little as the weight of the grain barley. Oh, weight, yung pinakagamay na ha, buto. Kung mayroon sila, kukunin sila ni Allah mula sa impyernong apoy. Sino yon? Kafir or Muslim? Okay. Nandito pa, sa Sunan Al-Tirmidhi, uh, twenty-five verse uh, twenty-five ninety-eight. This hadith says uh, that whoever has the weight of an atom of faith in his heart will be taken out of the hellfire. Kung mayroon kang katiting like an atom na iman sa iyong puso, kukunin ka sa impyernong apoy. Sino yon? Muslim siya or kafir? Okay. Another, ang dami dito mga kapatid. Okay? Sa Sahih Muslim, hadith number twenty-seven forty-nine, and the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, by the one in whose hand is my soul, if you did not sin, no, Allah would replace you with people who would sin, and they would seek forgiveness from Allah. Kung hindi raw tayo magkakasala, buburahin tayo ni Allah. At papalitan ng mga tao na makakumit ng kasalanan at humihingi ng tawad sa Allah. Dahil isa sa mga pangalan ng Allah is Al-Ghafur, mapatawarin. So, sino ang patawarin niya kung walang magkakasala? So mga kapatid, mga kapatid, maraming mga Muslim doon sa impyernong apoy. Huwag kang mag-isip na ang totoong Muslim ay hindi nagkakasala. Mga kapatid, huwag mag-isip, ha? Dahil tao tayo, hindi tayo anghel. Ang mga malaika, anghel lamang ang hindi magkakasala. Pero tayong mga tao, magkakasala. Sa hadith Qudsi, sabi ng Allah, kung ang kasalanan sa anak ni Adam ay nakaabot sa kalangitan, ang iyang kasalanan ay as, as big the earth, Uh, ang iyang kasalanan like the numbers, the foams of the sea, like the leaves of the trees. They will, he will, they will only repent uh, and ask forgiveness and come to Allah. Allah will forgive them. Uh, nagkakasala ang mga Muslim. Ha? And Allah, buburahin tayo pag hindi tayo magkakasala. And He will replace another human being that will commit sin and ask forgiveness. Hindi ito to encourage to commit sin. Okay? Ito to encourage us to ask forgiveness, humility, dahil tayo ay tao. Anghel lang ho ang di magkakasala, mga kapatid. So maraming salamat sana ang aking mga kapatid, babae man lalaki, magkatutubo ka man o balik Islam. Bago tayo magkomentaryo, mga kapatid, magsalita, nga patapos, mag-aral muna tayo, magtanong tayo sa mga taong naka, mas nakakaalam sa atin, mga kapatid. Ako nga, sa tanda ko nito, marami pang wala akong alam sa Islam at nagtatanong ako. Alhamdulillah. Maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.